So ayun mga ka-explore, no, nandito ulit kami sa area na kung saan ay nadali namin yung mga wakwak at lalong-lalo na yung supremo ng mga wakwak.
Dito sa bundok. So maraming salamat po at nakasama ka namin ngayon. Ayan mga kadol, no?
So nandito kami ulit dahil yung huling sabi ng Supremo ay hindi daw kami magtatagumpay dahil yung kapangyarihan niya ay naipasa niya o naisalin niya sa, di namin alam kung sino yung tao o wakwak man o baka wakwak pa rin yung
So kahit ngayon na po tayo ngayon, yung mga views po natin. So sana po suportahan ko Bro, sana subscribe na kayo para update kayo sa mga video po namin. Sa lahat po hindi pa na-subscribe, sa channel please subscribe po natin yung channel para update kayo sa mga video po niya. At saka kay Bro Dukyo, no? Sa akin din, no? Sa lahat ng nanonood dyan. So muli tayong nakasama sa kanila dahil sobrang busy po ako ngayon dahil po may trabaho po tayo.
oh, ano ba yun?
Hindi ako palagi sa vlog dahil yun,
So baka wakwak pa rin yung pinagbilinan niya ng kapangyarihan niya o pinagpasahan niya ng kapangyarihan niya.
dapat concentrate po sa pag miner natin, views po natin, hindi tayo makabili ng bigas o pang-ulam dahil wala na tayong income dyan sa ay ano lang po ba, paglibangan lang po, no?
So yun yung hahanapin namin ngayon. So di namin alam kung siguro mas malakas dahil o kaya mahina kasi kung ipinasa niya siguro baguhan pa. So nadali namin yung Supremo sa tulong ni kaibigang Ibatan.
Ginagawa ko mga kadol, mga paglibangan lang po, no?
So ngayon tatlo kami at nandito si Mang Kiting at si Smoke.
Para hindi po mawawala po yung mga viewers po natin.
So
Sa lahat po nag-abang sa
Ayan si
tatlo kami ngayon.
mga video po natin,
Bro Dukyo, no?
Bro,
Ayan, pasalamat tayo at nakasama natin ngayon si Mang Kiting
meron kayong mapanood sa mga video ko. So ayun, tatlo po kami.
oo, tatlo tayo ngayon.
kasi o tatlo tayo ngayon. <clears throat> Hindi na tayo masyadong mahirapan kasi nung tayong dalawa medyo nahirapan tayo.
So malaki pong buwan ngayon, no?
Buti na lang lumabas yung kaibigan mo na Diwindi.
Malakas eh.
Yan, sobrang maliwanag ang buwan ngayon.
So ayan, maraming salamat sa mga supporters natin dyan na
So tempo po ngayon sa mga masamang mga elemento dahil po ay malaki pong
nagdasal. So ayan, maraming salamat.
Sige, so bro, wow, welcome back.
buwan. Oh bro, sobrang busy po tayo ngayon kasi ngayon lang tayo nagkasama ulit.
Kamusta yung trabaho, bro?
Ayos naman bro. Medyo yun, nakaraos din.
So si Mang Kiting, sa isang buwan mga siguro makauwi to mga 2 beses o 3 beses. So ngayon nakauwi siya kaya explore kami. So nadali namin yung Supremo, bro.
Nadali niya.
So, pero yung inaalala namin kasi merong huling sinabi.
Buti na nadali niya bro. Bakit ano bang sinasabi ni Supremo?
Yung kapangyarihan daw niya ay ipinasa niya. So hindi ko alam kung anong tao, sinong tao. Pero baka siguro wakwak pa rin yung pinasahan niya ng kapangyarihan niya.
Delikado yan bro.
Yun yung hahanapin natin ngayon.
Sana ay mahanap natin agad para hindi na maka ano ba? Hindi na makaano sa ibang tao.
Sige nga.
Kaya nga, sana mahanap namin yung
So sige, ano na tayo, bro?
kung sino man yung pinasahan ni Supremo doon sa
Simulan natin.
So tara. So yan mga kadol, nandito na kami sa bundok na lalakaran namin.
kapangyarihan niya. Sana makita namin yun at matagpuan. So tara mga
Ito yung nilalakad namin ngayon.
So yun mga ka-explore, napakabilog po ng buwan ngayon. Ayun o, alas 9:29 na. 9:29. So napakabilog ng buwan.
Yan.
Ayun o.
Tempo ngayon bro, tempo.
Napakagandang pagmasdan ng buwan. So yung sabi-sabi nung maliliit pa ako, kapag bilog yung buwan lumalabas yung mga vampira.
Oo.
Pero wala pa kaming nakitang vampira sa pag-explore namo.
Pati multo bro.
Baka yung vampira hindi yun totoo, baka kwento lang dahil salida lang yun.
Pagkasalida lang yun bro.
Pelikula lang yun dahil matagal na kami nag-explore, wala talaga kaming nakitang vampira.
Kumbaga, alamat ng kabundukan. Eh.
<laughs> Ayun, no?
Tingnan niyo mga lodi, bilog na bilog ang buwan.
So ayan.
Sa kabukiran doon kami namamasyal, kasama ang aking barkada. Ganun ba bro? <laughs> Uy, ano yun bro?
Kanta yun ni ano, Freddy. Kanta yun ni ano bro, Freddy Valera.
Freddy Valera. Freddy Aguilar.
Oh, Aguilar pala.
Ano yun bro? Makain na yan?
Iwan ko.
Prutas ba ito? Uy.
Uy.
Ano yun?
Bro. So tingnan. Lah, parang siyang lapnisan.
Ganun ba?
Yung porma sa dahon, no? Kasi mahal yung kahoy ito. Kapag lapnisan to, swerte tayo.
Pero hindi to lapnis.
Pakamahal ang ano?
Hindi to lapnisan eh.
Parang mabango.
Talaga. Parang bunga ng dupang.
Kaya ito isa.
Bro, baka makahalason yan bro. Ala bro, nangihilo ka na. Para kang si Smoke. <laughs> Nahihilo ka na bro, para kang si Smoke.
Kinain mo bro?
Yan po sa una bro. Ito po yung bala sa luthang.
Ganun ba?
Oh, yung laro mga pambata dati.
Oo, laro ng pambata.
Oo.
Grabe. Grabe yung sa kabilang dito. Sobrang sukal.
Simula nung natalo natin yung Supremo bro, parang lumakas yung kumpiyansa natin. Parang hindi na tayo masyadong natatakot. Kasi natalo na natin yung pinakamalakas eh.
Oo.
Pero siyempre, baka pag hindi tayo tinulungan ng kaibigan natin, baka tayo yung nadali doon. Buti na lang kapag di na natin kaya, nandyan siya.
<coughs> At parang nasusubawan po tayo mga kadol. Dahil kanina ay maaga po tayong umalis ng kung saan po tayo nagtatrabaho. Kasi marami pong nagsuwian po kasama po namin. Kaya umuwi din ako dahil konti na lang kaming naiwan. So hindi ako nakaano sa amo natin. Nagpaalam.
Sa likuran ha, huwag niyong kalimutan talaga na tingnan.
Yung sismok ko sa likuran mga kadol. Uy! Hala!
Ano ba nangyari sa'yo bro? Huwag ka May tao?
Oh!
Ano yan bro?
May tao.
May tao, may tao.
Hindi ko napansin yun bro.
Hindi naman bro. Nagulat kaya ako eh. Nag-iglos pa din ako.
Hindi ko napansin yun.
Naglalakad oh.
Ano, naglalakad eh.
Lumingon dito.
Napaka ano.
Ano sa tingin niyo? Wakwak ba?
Parang normal lang tao ba?
Pero naglalakad siya.
Maitak.
Kasi yung wakwak, di ba, parang gumagapang yun.
Oo.
Oh.
Parang gumagapang, tumatalon-talon. Pero siya, oh, normal yun.
Parang may tubig dyan, no? Baka naghanap niya yung tubig.
Talaga. Parang normal yung galawan niya.
Parang normal pa.
Pero,
Magtanong daw tayo bro.
sige.
Kung may kasama ba siya.
Sundan natin. Pero sa likuran, huwag niyo kalimutan, baka patibong to. Baka malinlang tayo ba?
Wala naman bro.
Hindi ko napansin yun.
Wala, uminom ng tubig bro.
Wala. Kinuha niya yung hose.
Bye, magandang gabi.
Anong ginagawa niya?
Ah, uminom ng tubig bro. Nag-iigib pala tubig.
Ha?
Ha?
Nag-iigib ng tubig.
Umiinom siya ng tubig.
Igib ng tubig?
Oh, uminom ng tubig.
Bye, magandang gabi, bye. Maitak eh. Ah, parang dito na yan bro. Di pa ka magsasaka lang ito.
Magsasaka siguro to dito.
Magandang gabi po.
Mayong gabi, bro.
Sinong kasama mo dito?
Lah. Matapang.
Mayong gabi, mayong gabi eh.
Tapang tingin bro.
Magandang gabi, bro.
Huwag kang magkumpiyansa.
Kita mo.
Lah.
Si kuan si Dokyo. Si Smoke og si Mang Titing.
Ibinalik niya. Ah, hindi yan siguro aswang bro dahil alam niya yung ginagawa niya oh.
Dili gani. Pero nagagalit siya. Normal lang siya na tao bro. You know?
Mayong gabi eh, bay. Nagkuan lang mi, nag-explore mi ba nami gipangita.
Explore mi.
Meron kami hinahanap.
Kinsa inyo yung pangita?
Open mi kabalo.
Kuan na mong gipangita kanang mga dautan nga na, mga tao nga naay dautan nga binuhatan ba, yung taong may ginagawang masama.
Elemento.
Pareha na ito gipangita, na ako gipangita dre.
Uy, mayroon po siya hinanap.
Meron ka ring hinahanap? Ano yung hinahanap mo, bay?
Itong mga kauban ako sa una.
Kasamahan mo? Ano ba yan? Mga magsasaka?
Di, gitawag doon nila mga aswang.
Ha? Aswang?
Aswang na bro.
Baka yung mga namatay natin, bro.
Aga Dubai.
Hinahanap niya yung sabi niya.
Dili dito unahan.
Hinahanap daw niya yung mga dati niyang kasama. Yung mga aswang daw. Ibig sabihin aswang siya. Parang ganun na rin yun, di ba?
Parang kaya, kasama kasi eh.
Siguro bro.
Kasi sinabi niyang dati niyang kasamahan.
Siguro bro.
So, ibig sabihin aswang din siya. Pero bakit parang normal na tao yung galawan niya?
Ano pa yun?
Huwag lang tayong magkumpiyansa bro.
Sa likuran, safety sa likuran. Sige, abante tayo.
So ikaw lang mag-isa bay?
Sige bro, sundan mo bro.
Ikaw lang mag-isa?
Mura.
Siya lang daw mag-isa.
Ikaw ra isa diri naglakaw-lakaw bay?
Oh.
Sabihin naman. Upo ka mahadlok diri po no?
Puro gipangita to ako mga kauban sa una.
Ganun po ba?
Yung mga kasamahan daw niya dati, hinahanap niya. Anong gagawin mo sa... Bakit mo sila hinahanap, bay?
Lala. May ano? May nakasunod sa kanyang ibon.
Ha?
May nakasunod sa kanyang ibon.
Talaga?
Oo.
Bakit mo hinahanap yung dati mong mga kasamahan, bay?
Oh, pangitaon kay. Dahil nang ito sila ha.
Hahanapin mo dahil meron din naghahanap sa kanila?
Oh.
Bakit? Matagal na ba silang nawala?
Dugay na.
Matagal na?
Okay na, ibig sabihin matagal na.
Bro,
Bakit sa gabi mo hinahanap, hindi sa araw?
Tawag man sila aswang.
Ah, matug sila kadlaw.
tulog sila kapag araw.
Hmm?
Ganun ba?
Natulog sila pag araw. Kaya pala gabi mo hinahanap mga kasama mo.
Yung sinasabi niya bro, baka yun yung mga aswang na nadali natin.
Bakit mo natawag silang kasama? Eh, ano bang mga organisasyon nyo?
Huwag kang kumpiyansa, huwag kang sumunod.
Sige.
Mago. Ah, baka kumuha ng lubi bro. Magano tayo bro, mangingi tayo ng lubi.
Ako siya bro. Wow.
Tago isa niyo bro.
Saan? Anong ginagawa niya?
Tago.
Nagtago.
Tago siya?
Nagtago siya sa niyog, sa likod ng niyog.
Huwag kayo mag, ano ha? Duda ko aswang pa rin yan. Kaso nga lang, hindi siya,
Bro, hindi kaya yung hinahanap natin?
ha?
Hindi yung binigyan ni Supremo ng kapangyarihan.
Kapangyarihan, yung
Oo nga bro. Bago natin tinapos si Supremo, may nabanggit siyang may binigyan daw siyang ano, kapangyarihan niya.
kapangyarihan ha? Yun din yung duda ko. Pero sa ngayon, kailangan nating malaman yun.
Kasi,
Sundan natin.
sana? Hindi.
Nandito, nagpunta.
May natagpuan kami dito isang tao naglalakad sa ganitong oras.
Ay, mga pinutol-putol ng kawayan dito.
Hindi siya ano ba, parang mailap siya ba? Hindi siya basta lumalapit sa amin.
Oh, may bahay pa dito.
Palayo siya ng palayo habang nilalapitan namin.
Nawala siya bro.
Dito yung nagpunta, pero
Nawala na.
baka nagtago lang.
Ha?
Baka nagtago lang.
Eh, bakit may parang simento dyan bro?
Oh.
Wow.
Yung ano, box.
Bro, umakyat oh.
Ha?
Uy!
Laas ko yata to bro.
Umakyat?
Anong ginagawa mo dyan, bay? Bakit ka umakyat dyan?
Na, hindi na magot.
Anong ginagawa mo dyan?
Lah, parang nag-orasyon.
Uy!
Parang nagre-ritual yata eh.
Ano ba yan?
Parang nagre-ritual.
Hindi pa man, hindi pa.
Agoy. Buti na lang hindi tayo nakalapit.
Delikado to, bro.
Kado to. Baka ito na.
Bro, huwag tayo magkumpiyansa bro.
Baka ito na po nung hinahanap natin.
Oh, alala, parang nagdasal, bro.
Parang nagdasal siya oh.
Yan.
Parang palaging may sumisigaw doon sa baba.
Uy, may ibon.
Ha?
May kasama siyang ibon, no? Parang tinawag niya.
Ayun, may lumipad. Lumipad na. Parang tinawag niya yung ibon na lumapit sa kanya.
Tinatawag niya yung gabay niya. Parang tinatawag niya yung gabay niya.
Parang gano'n. Parang nagre-ritual bro.
Nagpapalakas bro kasi may malaking buwan ngayon. Tempo niya ngayon.
Ano?
Tempo. Huwag kang ulapit.
Huwag kang lalapit bro. Delikado.
Malakas na yan. Nagpapalakas, oh.
You know, parang nagpo-push up.
Nagpapalakas yan.
Baka may kasama siya dyan sa baba.
Tingnan mo, nagpapahangin.
Yan. Ano, nagre-ritual oh.
May itak pa yan. May itak.
Bro.
Baka kami-kami, uy.
Bro, di ba yung mga wakwak bro, hindi yun matino kausap bro, pero bakit siya, ano?
Kanina, matino man kasi.
Oo.
Yung ano natin.
Ano naman siya? Sumasagot naman siya ng maayos.
Oo.
Pero meron na siyang ginagawa. Ayun no?
Oh, ayan oh. Lumabas nung gabay niya oh. May gabay ka pala.
Hindi na siya sumagot, oh.
Bro, parang ito ang iniwan ng ano, supremo ng kapangyarihan niya.
Supremo.
Dapat sabi mo, may itak yan, oh. Ate, mambak ka.
Lumabas kasi yung ano, gabay niya.
Baka itakin tayo.
Ano kaya gagawin niya? Bay, ano bay?
Abangan natin. No.
Ano, unsay buhaton nimo?
Bay, kaunsa man kadiya bay?
Gaunsa man ka diya?
Ayaw pag hikog kay, mabura kayo na, hindi ka maunsa diya.
Oh, la.
Mula may sundang bay.
May itak bro. Huwag tayo magkumpiyansa bro.
Parang Spider-Man, no?
Ha?
May itak yung dala. Nasa tagiliran niya.
Bay, dili man mi kuan. Hindi ka namin, wala kaming gagawing masama sa iyo.
Wala kaming binabalak na masama sa'yo.
Wag kang matakot sa amin. Gusto lang namin makausap ka ba?
Gusto lang kaming makipag-usap sa'yo.
Kasi meron pa kaming, marami pa kaming taong hinahanap. So kung makikipag-usap ka sa amin, pwede tayong mag-usap ng maayos. Kasi meron kaming gustong malaman ba?
Oh.
Uy, tumawa pa.
Tumawa pa.
May itak kasi, oh. Akala ko ay mag-uuma lang. Wala na. Sundan. Ganito lang po. Sundan natin to, bro.
Ba yan pupunta?
Parang Superman.
Saan na yun?
Wala na.
Nandyan lang yan. Ayun o.
Bro.
Saan ba yan papunta yan?
Bakit sila pumasok dun?
Wala. Hindi makita. Bantay ka bro, ba maitak niya yan bro. Baka itakin ka dyan. Diyan ka bro, dito ka bro.
Anong klaseng wakwak yun? Bakit nakikipag-usap pa siya? Kapag wakwak yun, yung kadalasang wakwak namin na na-encounter, kapag ganun, umatake na yun. Pero yun, nagawa pa niyang kausapin kami. Ayan o, napaka laki ng buwan ngayon. Ha? Bro, nandun daw bro. Tara, tara. Ha?
Oh, nyul po sundang bro.